Ito mga boss, at kabit na natin yung cylinder head at nalinis ko na lahat yung piston at saka yung head mismo mga bossing. Ngayon medyo gabi na mga boss at ikakabit pa rin natin kasi kailangan itong maikabit bukas itong makina na ito doon sa kanyang body mga boss. At simulan na natin mga boss, ikabit na natin yung head gasket. Bago natin ito ikabit mga bossing ay lagyan muna natin ito ng gasket shellac.
Tumingin butikan, magparalit kong butikan. Butikan, carpaccio, burrito, pwede magtulas kong butikan, madam. Tapos ay galunggong, bro, tumingin galunggong. Putloy, galunggong, madam, magparalit kong galunggong. Galunggong, pwede.
Kailangan pati ito ihatid sa sa Barobo. Galing Barobo tong makina to mga boss. Nag-home service lang namin doon. Na. Lagyan ko na lahat. Pwede natin kapit yung cylinder head gasket. Yan mga boss. Siguraduhin natin mga boss na yung mga butas lahat ay open. Dito malaki. Tapos nito lagyan natin ulit ng shellac.
Yan mga boss, ang nilalagay nila yung ano, grasa. Wala namang problema dun sa grasa mga bossing. Ang sa akin naman ay shellac kasi subok na ito mga boss. Maraming beses na akong naglagay ng ganito. Wag lang yung, hindi naman to tatakip sa butas mga bossing kasi parang liquid to eh. Matutunaw to pag mainit na yung makina. Ay mga boss, pwede natin kabit yung head. Ay mga boss, pumasok na. Ilagay na natin yung bolt. Flashlight. Kailangan natin sundan yung manual niya. Ang nakalagay doon sa manual niya mga boss ay mag-torque tayo ng 14 foot-pounds tapos dalawang 90 degrees. Ito yung sa manual niya mga bossing. Paano malalaman kung ano yung 90 degrees at panoorin yung video mga boss. Naka 14 foot-pounds na ito mga bossing. I-torque natin ng 14 foot-pounds tapos dalawang 90 degrees. Punta tayo dito sa gitna.
Ngayon, tapos na tayo sa 14 foot-pounds. Ngayon, lalagyan ko ng marker to mga boss. Kung halimbawa dito kayo nakaharap, dapat yung marker nyo nakadito rin. Lahat yung mga bolt mga boss ay naka-uniform. Sumusunod tayo sa manual. Yan mga boss, nalagyan ko na lahat. Itong guhit na to mga boss, so makikita nyo, itong guhit na to, marker na to, yung masyado makita. Yan. Yung marker na yan, dapat dun yan sa ibabaw, sa pinakaibabaw niya. Yun ang 180 degrees lahat. Yung harap niya. Kasi pag naka-pull yan mga boss, babalik diyan. Simulan na natin mga boss. Punta tayo sa gitna. Yan, naka 90 degrees yan mga bossing pag nasa gilid. Yan, 90 degrees. 90 degrees.
Pag ganitong ano mga boss, pwede tayo din hindi gumamit ng, halimbawa wala tayong torque wrench, pwede tayong gumamit ng ganito kasi subok na to sa mga manufactured mga boss. Halimbawa yung mga Toyota, Mitsubishi, ito yung ginagamit nila. Kasi pag makikita nyo mga boss yung mga head bolt may marker, yun. Ang ginagamit nila noon yung mga degrees. Yan mga boss, naka 90 degrees yan lahat. Doon natin masusukat mga boss na lahat ng bolt ay parehas. Yan mga boss. Yan, naka 90 degrees yan lahat. Ngayon, kulang pa tayo ng isang 90 degrees. Dapat yan ay papunta doon sa ibabaw. Yung bolt na yan. Yan. Kulang pa tayo ng isang 90 degrees. Kaya simulan na natin mga bossing. Yan mga boss, kunti pa. Yan. Yan mga boss. Yan.
Medyo madulas kasi mga boss, kailangan natin ng tulak. Yan. Yan, tapos na tayo mga boss. Yung nakita nyo kanina, yung mga guhit niya ay nasa ibaba. Ngayon, lahat sila mga boss ay nasa ibabaw na lahat. Yun o. Yan. Yan. Silang lahat mga boss ay uniform. Kailangan uniform ng lahat. Yun o. Ibig sabihin mga boss, parehas sila lang lahat ng higpit. Kasi uniform sila eh. Hindi pwedeng magkahiwalay lang lahat. Yan mga boss, tapos na tayong mag-torque.
Ako kita cardo.
At sa inyo mga boss kung i-check nyo ng torque, kung ilan yung torque niya. At basta sa akin ngayon, sinunod ko yung manufactured sa Mitsubishi. Dalawang 90 degrees, yun ang sinunod ko. At saka nasa sa inyo kung gusto niyo malaman kung ilang torque na to. Basta ang pagkasa tayo magkabit ng head mga bossing, okay na to. Lapat na siya lahat. At bukas mga boss, kakabit ko yung timing at saka yung intake nito. Kasi kailangan natin isalpak sa kanyang body mga boss. At yun lang mga boss, sundan nyo lang yung manufactured kung ano nakalagay doon, kung ano ba ang ibig sabihin ng 90 degrees or 2 times 90 degrees. Yun ang sinundan ko mga boss. At yun lang ang ma-share muna natin mga boss. Abangan nyo sa susunod nating video mga boss at ipagsasalpak namin to doon sa kanyang body mga boss. At hanggang dito lang yung video natin mga boss. At thank you sa inyong manonood mga boss at good luck sa inyong lahat. At don't be a parts changer.